So mga bagay na kailangan mong gawin upang ma-realize ng isang lalaki ang halaga mo kapag ka no contact rule ka sa isang lalaki. Habang hindi ka nagpaparamdam, habang lumalayo ka sa kanya, habang hindi mo na naiisip kung ano ginagawa niya. Sa madaling sabi, habang hindi ka nagpaparamdam, habang nasa no contact rule ka, kung ikaw ang gumawa ng no contact rule, ikaw yung uh, pinili na lumayo, ikaw yung pumili na hindi mo na magparamdam sa kanya at uh, gusto mo na makita niya ang halaga mo, so ito yung mga bagay na kailangan mong gawin upang ma-realize ng isang lalaki ang halaga mo habang hindi ka nagpaparamdam. So mga kamamay, bago natin pag-usapan yan, isa lang palagi ang aking hinihiling. Don't forget to click the subscribe button at i-like yung video ito para sa mas marami pang love advice na kagaya nito na maaaring makatulong sa inyong buhay pag-ibig. Kaya ngayon sa video ito mga kamamay, ngayon nga pag-uusapan natin ang mga bagay na kailangan mong gawin upang ma-realize ng isang lalaki ang halaga mo habang naka-no contact rule ka sa kanya. So ano nga ba yung number one tips na maaari mong gawin? Mag-focus sa sarili, pagpapaganda at pagpapasexy. Yes mga kamamay, hindi ka na obligado na magparamdam, hindi ka na obligado na mag-update, hindi ka na obligado na tumawag sa kanya sapagkat naka-no contact rule ka nga eh. Gusto mong iparealize sa kanya ang halaga mo. At yun nga ang gagawin mo mga kamamay. Habang wala kang ginagawa, habang wala kang pakialam sa kanya, bakit hindi mo ituon ang atensyon mo sa sarili mo? Diyan ka magsimulang mag-ayos. Tingnan mo sa sarili mo sa salamin. Ano ang kailangan mong i-improve? Ano ang kailangan mong bawasan? O ano naman yung mga bagay na kailangan mong taasan pa? Okay? Kung nakikita mo sarili mo, sobrang taba mo na. Madalas ka nang mapagod, manghina. Kung dati-rate, sabi sa'yo ng partner mo, okay, nagustuhan ka raw niya kasi nga meron kang balingkinita ng katawan. Nagustuhan ka niya dahil nga uh, napakaganda ng buhok mo. Kasi ang buhok, nagdadala din niya ng ano eh, ng appeal sa isang uh, babae. Kung maganda ang buhok mo, eh, bumabagay sa sarili mo. Pero ngayon, ang dami nang nagbago. Baka yan na yung nagiging dahilan kung bakit nababawasan na yung interes ng isang lalaki sa iyo. Baka yan na yung dahilan kung bakit nawawala na yung attraction ng isang lalaki sa iyo. Bakit hindi mo ayusin muli ang sarili mo? Magpaganda, mag-ayos, magpa-sexy, mag-workout, magbawas sa kain. Karamihan ng mga babae dito, hindi porket nagka, ano na kayo ha, nagka-partner, nagka-asawa, nagka-jowa, eh, wala na kayong pakialam sa inyong sarili. Tandaan niyo mga kamamay, mga babae pa rin kayo at obligado pa rin kayong mag-ayos ng inyong mga sarili. Tapos sabihin niyo sa isang lalaki, sisihin niyo pa sila. Akala ko ba mahal mo ako, ito mabalang naman ako, nagkaganyan ka na, umiwas ka na, naghanap ka na ng iba. Yun na nga po mga kamamay eh. Okay, mahal lang nga kayo ng isang lalaki, ayaw niyo pa rin mahalin ang inyong mga sarili.
Masyado kayong naging kampante sa inyong sarili na kahit ano pang maging anyo ninyo, okay, ano pang maging itsura ninyo, ay mamahalin pa rin kayo. Siyempre, alagaan niyo pa rin ang inyong sarili. Huwag niyo magpabaya. May asawa nga kayo, eh, di ba? Okay, hindi kayo nag-asawa para pabayaan ang inyong sarili. Hawak niyo pa rin ang kontrol para sa inyong uh, kagandahan. Hindi naman mga lalaki may hawak ng makeup ninyo eh. Hindi naman mga lalaki ang may hawak ng inyong kasipagan, kundi kayo. Okay? Hindi kasipagan ang hawak niyo, katamaran eh. Puro kayo dahilan. Kaya mga kamamay, i-improve ang sarili, magpaganda, mag-workout, magpabango, okay din yun po. Okay din po yun mga kamamay. I-improve niyo ang amoy ninyo at talagang mahuhumaling ang isang lalaki. Isa yung bagay mga kamamay na talagang makakapag-pa-realize sa isang lalaki ng halaga mo kapag naka-no contact rule kayo. Kamamay, paano man, ma- makikita ng isang lalaki yung halaga ko? Paano makikita ng isang lalaki ako? Eh, naka-no contact rule nga ako. Eh, di ba, sabi ko nga sa inyo, huwag niyo siyang iba-block. Paminsan-minsan, mag-post kayo. Paminsan-minsan lang muna ha. Huwag araw-araw kasi mauumay pa yan. Pero yung halimbawang uh, after one month o after two weeks, mag-post ka ng papatak-patak lang na isang picture, yung improvement mo, kung nakikita mo na ano, na, na namamayat ka na o sumeseksi ka na, okay, picturean mo, i-post mo. Hindi yung araw-araw ka na nagpicture, ay parang pumapayat na yata ako. Ay parang oo nga, araw-araw, day one, day two, mauumay pa rin sa inyo yung isang lalaki. Ang akin dito, gusto ko, magbigay lang kayo ng hint kung ano ba yung ginagawa mo, ano yung status mo, pero yung araw-araw na update, wala, di pinagkaiba yun sa ano, sa pag-araw-araw mong pagme-message sa kanya. Gusto natin na sorpresahin mo siya, bulagain mo siya. Okay? Kaya mga kamamay, mag-workout kayo, magpaganda, mag-ayos ng sarili para ang isang lalaki ay makarealize ng halaga mo kapag ka naka-no contact rule ka sa kanya. So number two, palaging makipag-usap sa mga kaibigan mo. Yes, mga kamamay. Kasi nga, nawalan ka na ng ano eh, nawalan ka na ng kausap, nawalan ka na ng partner. Hindi naman sa totally nawala, lumayo ka muna, so maboboring ka dyan. Hanggang sa palagi kang mag-isip, hanggang sa palagi mong uh, alalahanin siya, hanggang sa ma-miss mo siya, darating talaga yon. Yun ang pinakamahirap na part. Pero syempre, gagawa ka ng diversion o ida-divert mo yung attention mo, hindi papunta sa kanya, I mean, hindi papunta sa kung saan saang bagay. Baka kasi mamaya, sabi ni kamamay, eh, i-divert ko daw yung sarili ko, mag-inom na lang ako para makalimutan ko talaga. Wag mo, wag ganun. Kasi hindi magandang ano yun eh, hindi magandang mindset yung magiinom kayo para lang makalimutan siya. Magiinom kayo para hindi niyo magawang i-chat. Baka nga mamaya pag nalasing kayo eh, tawagan niyo pa tapos umiyak-iyak pa kayo. Wag ganun. Makipag-usap na lang kayo sa inyong mga kaibigan, maganda kung mga babae. Wag yung mga lalaki, baka mamaya i-take for uh, granted pa kayo eh, take advantage pa kayo eh. Okay, sasabihin ng isang lalaki, ay, nag-share to sa akin ng ano, ah, ng mga pangyayari nilang magjowa. Baka mamaya gusto nito ng lambing o ano, eh di mahirap na. Maganda kung sa kapwa babae kasi sila yung makakaintindi sa iyo, sila yung makakapag-open up ng lahat sa inyo, at kaya mong maging masaya nakasama yung mga babae kapag ka sila yung nakakausap mo, kapag ka kayo ay uh, ika nga ay nag-unwind, Lumalabas habang uh, uh, naka-no contact rule ka. So may mga kaibigan ka na maaaring magdala ng impormasyon doon sa partner mo para makita ng lalaki yung halaga mo. Sabihin nung, uh, nung, nung isang kaibigan mo doon sa partner mo na, aba, itong si Cordapia pala eh, okay, nag-aaliw na talagang uh, parang uh, baliwala yung paglayo niya sa iyo, parang masyado na siya nag-i-enjoy. Kapag ka ganun mga kamamay, marirealize ng isang lalaki yung kawalan niya sa buhay mo. Ibig sabihin, parang hindi siya kawalan eh. Kasi kaya mong mag- maging masaya, kaya mong ngumiti, kaya mong makipag-hangouts, kaya mong makipag-sayahan, makipag-mingle, di ba? So, iisipin ng isang lalaki na, kaya pala ng babae na yun kahit wala ako sa buhay niya. Parang ang hirap naman. So, doon ngayon lalaki yung pagmamahal ng isang lalaki sa iyo. Doon marirealize ng isang lalaki yung halaga mo sa kanya. Kasi nga, siya kinaya niya. Eh, tapos, yung lalaki, nalulungkot kapag wala ka. So, maghahabol niya sa iyo. Marirealize niya ang halaga mo kapag ka ganon. Kaya mga kamamay ha, makipag-usap sa iyong mga kaibigan habang kayo ay naka-no contact rule. Makakatulong po yon upang ma-realize ng isang lalaki ang halaga mo sapagkat natitiis mo eh. Natitiis mo siyang hindi replyan, tawagan, kasi nga na-focus na yung attention mo sa ibang mga bagay. So next, piliin mong maging matibay at matatag. Yes mga kamamay, sa anumang hamon ng buhay, lagi niyong pipiliin. Lalo na kung kayo may pinapatunayan. Okay? So papasok-pasukin nyo yung no contact rule tapos kayo din palang lalambot. Tatawanan lang kayo ng mga lalaki. Okay? Baka mamaya, i-underestimate pa kayo ng mga lalaki na yan eh. At sabihin ako, mahina ka naman pala eh. Lalayo-layo ka tapos ikaw din pala naman babalik. Di wala lang din yung ginawa ninyo. Hindi naging effective. Pero kung isusustain po ninyo, magiging matatag po kayo, may paninindigan kayo, eh talagang ang isang lalaki magsisisi at hindi niya hahayaan na muli kanyang saktan, na muli kanyang lokohin, na muli kanyang utuin, na muli kanyang uh, ika nga ilinlangin, di ba? Napagtaksilan. Kasi nga, hindi biro ang pag-no contact rule mo sa kanya. Talagang uh, hindi ka nagpaparamdam, hindi ka nag, hindi ka nagre-reply, hindi ka nagchat-chat. Talagang uh, lumayo ka na talaga sa kanya. Kaya hindi na niya gugustuhin pa na mag-no contact rule ka, madadala yun sa iyo. At habang nga nagko-contact rule ka, nag-aayos ka, nagpapaganda ka, nag-i-improve ka. Maisip ng isang lalaki na, ay, bakit ganun? Pagka wala pala ako sa kanyang buhay, mas gumaganda siya, mas nag-i-improve siya, mas lalo siyang papasok sa buhay mo, mas lalo kanyang hahabulin, mas lalo siyang magsisisi, mas lalo siyang titigil sa kanyang kalokohan. Kasi nga, nag-i-improve ka eh. Ayaw ng isang lalaki na makita kang makuha ng iba habang nag-i-improve ka. Ayaw ng isang lalaki na sisihin ang kanyang sarili na, kay, na siya yung nagiging dahilan kung bakit hindi ka umaangat, kung bakit hindi ka gumaganda, na hindi ka nagiging high value. Kaya mga kamamay ha, para ma-realize ng isang lalaki ang halaga mo sa no contact rule, kailangan piliin mong maging matibay at matatag. Tiisin mo kung kinakailangan, hayaan mo kung kinakailangan. So next, Iwasan mo muna ang mag-post sa social media mo. Okay? Iwasan mo muna. Ibig sabihin, maglaylo ka muna sa pag-post. Huwag ka palaging post ng post ng post. Isang linggo palagi yung nakakaraan, nagpo-post ka na nagpo-post. Yung paminsan-minsan, halimbawa ay uh, one time per week or two times per uh, a month, okay na po yun. Pero huwag niyo pong aaraw-arawin kasi update na po ang nangyayari through social media lang. Pero kung nagkakaroon lang siya ng hint, pakonti-konti, yung tipong magugulat na lang siya, ah, teka lang, si Cordapia, ang ganda na ng balakang, ang sexy na, wala nang tiyan, ang laki na ng alam mo na, ang hot, tapos marami pang nagko-comment, diba? Napakaganda nun mga kamamay. Isang linggo na nung nag-post ka pero dire-diretso pa rin ang comment, sigurado ako mga kamamay, ang isang lalaki eh parang sinisilihan ang puwet, hindi mo maintindihan kung anong gagawin. Abot-abot ang chat, abot-abot ang uh, message sa iyo, ang tawag, ang miss call. So ngayon mga kamamay, muling tataas ang value mo. Muling tataas ang halaga mo sa kanya at muli niyong marirealize ang halaga mo habang naka-no contact rule ka. Kaya mga kamamay, iwasan niyo muna ang social media, huwag ka muna masyadong mag-online, yung paminsan-minsang post okay lang po, pero huwag po kayong bumabad. Mag-focus kayo sa inyong sarili, sa improvement, sa kung papaano kayo mas aangat, magiging high value, papaano niyo itatransform ang inyong sarili sa panibagong kayo. Okay? And last, huwag niyo pong kalilimutang humingi ng tulong sa nasa itaas. Yes mga kamamay, kung talagang hindi niyo na po makita ang inyong halaga sa isang lalaki at wala nang choice, wala na talagang uh, pagpipilian pa, kundi ang uh, mag-no contact rule para ma-realize lang ng isang lalaki ang halaga mo, kailangan humingi muna kayo ng uh, uh, gabay sa nasa itaas. Hayaan niyo pong uh, uh, siya yung uh, humawak sa puso at isipan ng uh, isang lalaki para mamulat ang kanyang puso sa mga nangyayari. Kung kayo man is nakakalimutan na ng isang lalaki, kung kayo man ay napapabayaan na ng isang lalaki, ihingi niyo po ng tulong, ihingi niyo po ng gabay na muli siyang magising sa katotohanan na, na dapat uh, bigyan muli kayo ng halaga. At syempre mangyayari yon na muli kayong bibigyan ng halaga ng isang lalaki kung binibigyan niyo rin ng importansya ang inyong sarili, binibigyan niyo din ng respeto, pagmamahal, pag-improve sa inyong sarili. Okay? Kaya mga kamamay, napakahalaga pa rin na magdasal, lumapit sa Diyos, at huwag kalilimutan. Okay? So yan lang muna sa ngayon mga kamamay, ang mga bagay na kailangan niyong gawin upang ma maiparealize sa isang lalaki ang totoo mong halaga habang naka-no contact rule kayo sa kanya. So mga kamamay, mahal ko po kayo. Don't forget to click the subscribe button at i-like yung video ito for more video and love advice na kagaya nito. So muli, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.